Nung una, smooth na smooth. Kasi iilan lang yung mga pinagbibigyan, 10 tindero, 20 tindera. So eto na, nung mamimigay na sila sa pangkalahatan na, ayan na, nagkalabo-labo na, pucha. Tandaan nyo, rice traders tong mga to. Yung mga nandiyan dyan, yayamanin yan. Mga negosyante yan, ha, yayamanin yung mga yan. So ito ang problema. Maraming mga nagki-claim na mali yung mga pangalan, mali yung middle initial, mali yung ganito, mali yung ganyan. Kailangan pang bumalik para lang sa mga additional na dokumento. So eto mga bossing, eto ang problema dyan. Kasi noon, nabanggit ko na yan dati, dun sa ayuda kay Kupitan, meron akong mga kilala na hindi sila, naglista sila ng mga pangalan na may nag-census sa mga tao nung pandemic. So yung nagse-census sa mga tao, ikaw naman yung naglalagay ng pangalan mo, ikaw din yung naglalagay ng number mo. So hindi ka magkakamali, di ba? Nililista yun sa papel eh. Bawat bahay, kinukuha yun ni Kupitan. Tapos i-encode nila Kupitan yun sa kanilang computer. Pag input nila sa kanilang computer, mga bossing, alam nyo ba yung style? Binabago talaga nila yung isang letra, yung middle initial, dinodoble nila. Halimbawa, ang middle initial mo ay Ayuda. O Eden Ayuda Panganiban. Dapat ganun yung pangalan mo. Pero ang i-encode nila, Eden Ayuda Ayuda. Tapos yung number mo, ang ilalagay nila, mamaliin nila isang numero para hindi ka matext. Oh, hindi ka matetext ng coordinator kasi iti-text yung batch eh. O, itong number na to, pumunta na po kayo sa barangay, naka-ready na po yung sa inyo. O, so pag nag-text dun sa numero na yon, so nagawa na nila yung isa, nakapag-text sila. May tao talagang ganito na may number. O, so ito ang mangyayari niyan, mga bossing. So, Pope, ano ka ngayon? Siyempre, yung kakilala ko, hindi siya natatawagan. Walang nagme-message, nakatanggap na yung kapitbahay namin, pero siya hindi pa. So ang ginawa niya, nagpunta siya sa barangay kasi nga hindi niya naantay. Siyempre, kapirahan yan eh. So pagdating doon sa barangay, tinanong, sabi niya, meron, nandiyan dyan ba yung pangalan ko sa computer? Kasi nakuha naman ako eh, yung pangalan ko nung nakaraan. Nandoon yung address, nandoon yung pangalan. Pero ang mali is parehas yung middle initial at saka yung last name niya.
Sabi niya, paano magiging parehas yung last name at saka yung ano ko, yung middle initial ko? Eh ako naglagay mismo niyan. Hindi naman ako pwedeng magkamali. So sinasadya nila na yung input, minamali nila kasi magpupunta yung mga legitimate, yung mga kakilala lang nila. So yun yung mga legal na makakatanggap. Ngayon, marami na parang doon sa listahan nila yung mga parang, oh, ito, tinetext namin, hindi nagpupunta. O ito, mini-message namin, wala. O kasi pag nagpunta ka, nagpatanong ka, anong pangalan mo, ma'am? Procopio. Pag hinanap nila yung Procopio, ay wala po kayo sa listahan. Baka sa susunod na batch po kayo. Yun yung sasabihin nila eh. O, tapos ngayon, halimbawa, ang bibigyan 1,000, no? Tapos merong mga 100 o 200 na mamaliin nila yung mga detalyeng iki-key in nila. So, wala makakapag-claim nun kasi kahit magpunta yung tao doon, magtanong, pag hinanap, control F lang yan eh. Sa listahan nila, wala. Pati apelyido, wala. O, ayun na. O, so, floating ngayon yun. So, merong unclaimed na 100 o unclaimed na 200. Alam nyo gagawin nila doon? Diyan na ngayon papasok yung mga sindikato nila na may magpapanggap na siya tong tao na to, pipicturan pa. So kapag ka inaudit sila, o ayan o, may picture, o, so kompleto na ibigay namin lahat. Pero hindi talaga sila yung mga tao na yun. May porsyento sila dun. May porsyento sila, 50-50 sila doon. Halimbawa sa probinsya ay 6,000, tig 3,000 sila doon, si Kapitan at saka yung nag-claim. Ganyan ang style dyan sa mga ayuda na yan na hindi organized. Yung biglaan. Kasi ito sa mga nagbibigas, biglaan yan eh. Oo, kumbaga kinuha nila yung mga pangalan na yan saan? Sa DTI, sa BIR, doon nila kinuha yan. So pakinggan natin tong problema sa ayuda. Mayroon kasing pwedeng mangyari rin to rito dahil parehas na parehas eh. Yung mga nangyari dito parehas na parehas. Iba yung middle initial, iba spelling, iba yung ano, parehas naman ng address. O, pakinggan nyo.
Nagrereklamo na rin ang ilang rice retailer na bigo rin mabigyan ng ayuda ngayong araw. Kung wala sa listahan ang ibang retailer, mali ang spelling ng pangalan na nakalagay. Nasa frontline ng
Yun. Kung wala sa listahan, mali. O, hindi ba? So, yari na. O, pagka ikaw nabwisit ka, ano ba naman yan? Pabalik-balik ako, bahala na nga kayo sa buhay nyo. Hindi na ako pupunta dyan. O, ano na mangyayari? Kasi katulad yan, si Tita Flor. Tatlong beses namigay ng ayuda sa ano sa kanila sa Bulacan. Yung kapitbahay nila, tatlong beses nakatanggap, siya isa lang daw. Ano ibig sabihin nun? Do ibig sabihin yung dalawang supposedly matatanggap niya, iba kumuha. Oh, ganun lang yun.
Balitang yan, si Shyla Francisco.
Dinumog ang bigay ng 15,000 pesos na livelihood
Sabi ni The Wanderer, may corruption din kaya dyan, Boss Dada? Ito po yung mga tanong na hindi na dapat sagutin. Pag may pera, may corruption. Yun lang po yan, sir. Yun, maliwanag pa sa sikat ng araw yun, lalo na dito sa Pilipinas. Mag-iwan ka ng 5 piso, Wanderer. Mag-iwan ka basta merong naninigarilyo sa pamilya nyo. Mag-iwan ka ng 5 pisong barya sa ibabaw ng TV. Maniwala ka, wala pang isang oras mawawala na yan. Oo, wala pang isang oras mawawala na yan. Kasi ang ibig ko sabihin, kapag ka ang tao may bisyo, tapos ang bisyo ay pagnanakaw, basta may perang usapin, may kikita at kikita dyan, sir.
Assistance sa mga rice retailers sa Marikina City kaninang umaga. Hindi pa man nagsisimula, puno na ang covered court na ito. Si Elmer Recepcion, mag-aalas 8 pa nakapila. Nagsara raw muna siya ng tindahan para makuha ang tulong sa pagsunod nila sa 41 at 45 pesos na price cap sa bigas. Yun nga lang, ang inaasahang pera, napurnada. Wala kasing apelyido ang pangalan niya sa listang ibinigay ng DTI.
Na-encode nila, Elmer Hermoso, na wala yung Acepcion. Pero sabi nila ma'am sa akin, gagawan nila ng paraan. Malaki kay na, pan, ay nayangan talaga namin kasi kaya minsan lang ito ma'am mangyari na magkaroon kami ng ganito na ayuda.
May mga hindi rin nakakuha dahil mali naman ang spelling sa pangalan, gaya ni Eleuterio Espino.
Ano ko, apelyido.
Eh, paano magkakamali? Paano magkakamali? Hindi naman yung pag nag-apply ka ng, 'di ba, nag-apply ka ng ano sa DTI o sa barangay, hindi naman yan. O anong pangalan nung may-ari? Eleuterio Espilio. Hindi naman iba yung ano, may fini-fill out kang ano doon, document na ilalagay mo yung pangalan mo, ikaw mismo magsusulat. Hindi ka magkakamali. So ang mali dito, yung pag-input, pag-key in doon sa system, sa database. O kanino pagkakamali yun? O ngayon, dahil hindi ikaw si Eleuterio Espilio, eh ang apelyido mo halimbawa si Pilio, hindi Espilio, o Eleuterio Sipilio. Ay hindi ikaw to si Espilio kasi kailangan mo magpakita sa akin ng prueba na ikaw si Eleuterio Espilio. Hindi po, ako nga si Eleuterio Sipilio, parehas ng address, so ayan nakalagay oh, 44 Victory Hills, Fortune, Marikina. Ako yung nakatira dyan, si Eleuterio Sipilio. Eh kailangan ko nga po ng prueba na ikaw po ito. Kung hindi ka po makapapakita ng ebidensya, hindi po ikaw to, hindi mo makukuha to kasi baka memya dumating si Eleuterio Espilio dito, eh di wala akong pang-aabono dyan, sir. O di ba? Ganun ang mangyayari diyan. Ngayon, ikaw mabibwisit ka, baka ikamatay mo pa yan. Sa sobrang init ng ulo mo, sa sobrang init ng ulo mo, pauwi ka, may nasanggi kang bisikleta, tapos nilabas mo yung bisikleta, tapos kinasa mo yung baril mo, tapos kinaladkad mo pa yung nagbibisikleta sa gilid ng kalsada sa sobrang inis mo. Ayan, dahil lang dyan sa ayuda na yan, nagkaleche-leche ka pa.
Imbes Espino, naging Espelyo. Hiling ko, eh, dahil siyempre, tamang ano dito address, tama yung pangalan ko. O ngayon, dapat i-assist na lang nila.
Tiniyak